Makulit P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Nasa New York na ngayon si Fatima Bosch upang opisyal na simulan ang kanyang mga tungkulin bilang Miss Universe twenty twenty-five. Sa kabila ng kaliwa't kanang kontrobersya at batikos na humahabol sa kanyang pagkapanalo, nananatili siyang determinado na gampanan ang bawat responsibilidad ng buong puso. Makikita sa kanyang mga public appearance na pursigido siyang patunayan na karapat at dapat siya sa korona. Marami man ang kumukuwestiyon, hindi maikakailang nag-e-effort siya para ipakita na kayang-kaya niyang dalhin ang titulo bilang bagong mukha ng Miss Universe. Habang abala si Fatima sa New York, mainit naman ang usapan sa Pilipinas. Sa gitna ng ingay at issue sa Miss Universe twenty twenty-five, nanawagan si Ahtisa Manalo sa publiko na unahin at bigyan ng buong suporta ang pambato ng bansa sa Miss Cosmo International twenty twenty-five, si Chelsea Fernandez. Ayon kay Ahtisa, panahon na para magkaisa muli ang pageant community at ibuhos ang suporta kay Chelsea, lalo na't malakas ang laban nito at may malaking tsansang makuha ang korona sa ikalawang edisyon ng Miss Cosmo. Hinikayat din niya ang mga Pilipino na huwag hayaang maapektuhan ng mga nakaraang issue ang kasalukuyang laban ng bansa sa Miss Cosmo. Sa halip, mas kailangan ngayon ng bayanihan, boto at suporta upang magkaroon ng magandang puwesto si Chelsea. Sa social media, marami na ring netizens ang nagsasabing handa silang iboto at suportahan ang pambato ng Pilipinas, umaasang makabawi ang bansa sa internasyonal na entablado. Sa kabila ng kontrobersya sa Miss Universe, tuloy ang laban para sa Pilipinas sa Miss Cosmo International twenty twenty-five.